Ang bilis ng panahon. August. Ngayon, November na. So three months na ako dito sa Belarus. Ang bilis ng uh, araw. Sobrang dilim dito. Walang katao-tao. Nag-U-turn lang ako. Galing doon ako sa kabilang side ng kalye. Tapos lipat lang ako ng uh, daanan ko. Kasi walang pedestrian doon sa sa unahan. Sobrang layo. Bukas yung uh, schedule ng medical medical ko. So eleven, eleven twenty-four ng umaga yung uh, schedule. So bilis ng panahon. So next next month is Pasko at saka New Year na. Sobrang bilis ng panahon. Yung last year, doon kami ni Galina nagpasko sa Pinas at saka nag New Year. Birthday ko, birthday ni Galina, saka birthday ni Prince doon sa Pilipinas. So ngayon, dito na naman kami mag Pasko, ah, birthday ko, Pasko, New Year at saka at et cetera. Bilis talaga ng panahon. Naalala ko pa yung August, yung bago pa ako magpa-flight papunta dito. So ngayon, three months na pala. Bilis talaga ng panahon. So kaya ng umaga, pag alis ko ng bahay, nag-snowfall ng yung mga maliliit-liit lang na snow, snowflakes. Tapos nung andun na ako sa trabaho, uh, eight A M to twelve uh, noon, sobrang laki ng mga snowfalls. Uh, tapos yung mga yung dahan-dahan na pag yung pag-fall niya, hindi yung mabigat na klase na snow. Yung kanina is napaka light ng snow. Tapos after lunch naman, nag-ulan. Ganito yung panahon dito sa Belarus. Minsan ulan sa uh, snow sa umaga, tapos ulan sa tanghali. Tapos yun. <laughs> Yun yung panahon nila ngayon dito sa Belarus.
Sa ngayon, pupuntahan ko si Missus sa kanyang trabaho. Sabay kaming uuwi mamaya. So tingin ako ng ng ano ito, ng winter jacket. Kasi itong jacket na ito, hindi ito uh, tatalab sa pagpatong ng December hanggang February. Sobrang lamig ng, ng panahon na ganyan. Aabot ng negative twenty-five above. So itong jacket na ito, hindi na ito magtalab. Kailangan na yung medyo makapal na jacket. Meron akong uh, i-share sa inyo guys ngayong araw. Yung cashier namin, galing na pala siya ng Pilipinas. So, so paano nangyari yon? Nalaman ko kasi nag, naghingi, naghingi ako ng coffee. So sa trabaho namin is sa isang araw is may free na coffee. Dalawang baso ng coffee sa isang araw. So ganito, nagtanong siya kung taga saan ako. Sabi ko naman na Pilipinas. Sabi niya, uh, nanggaling na daw sa Pilipinas. So tinanong ko kung saan. Sa Cebu. Sa Cebu siya nag uh, bakasyon uh, two years ago. So yung kasama naman niya is yung mama at saka papa niya. So dito sa Belarus kasi mga Belarusian, so bihira lang yung uh, mga Belarusian na nagbabakasyon sa Pilipinas. So sa Pilipinas sobrang dami ng mga Russian, so kaysa sa mga Belarusian. So sa trabaho ko pa naman talaga <laughs> may ano ito, may nakapunta na ng uh, Pilipinas sa Cebu. So two years ago siguro, in the next siguro na vacation pa siguro, kasama na naman niya yung pamilya niya papunta ng Cebu. So nagustuhan daw nila yung Cebu. Yun, yun. Marami kasi mga, alam ko sa Cebu marami ding mga uh, magagandang uh, tourist spot, kaya nagustuhan nila yung uh, Pilipinas. So bihira ka lang kasing maka mal, uh, bihira ka lang dito sa Belarus na taga dito na pumupunta ng Pilipinas kasi sobrang layo ng Pinas. So mostly na marami doon is mga uh, Russian. Ito yung uh, Galilea, Galleria dito sa Nemiga.
So ngayon, ipapasyal ko kayo doon sa kanilang lake diyan mismo. So dito naman, uh, pag summer, sobrang dami ng tao dito. Ngayon lang kasi is uh, uh, winter na. So yung time zone nag-iiba. So pag summer dito sa kanila, pag alas otso ng um, gabi hanggang twelve midnight, sobrang uh, maaliwalas pa. Parang doon sa Pilipinas, parang four P M or five P M doon sa Pinas. May araw pa talaga. So ngayon pag winter naman, ganito, alas singko pa lang ng hapon, madilim na dito. Parang sa Pilipinas na yung sa atin, yung pag alas singko, alas sais ng gabi, ah, madilim na. Pero dito lang sa iba, sa kanila, kaibahan lang, sobrang lamig. Yan yung uh, Svislach River. So dito nila tinatayo yung uh, Christmas tree nila. Pag tungtong ng December one, so dito yung malaking Christmas tree na area. Dito sa area na ito, dito nila nilalagay yung Christmas tree sa Nemiga.